Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayong ginisang pakbet na malanding kalabasa na may sitaw at pork meat. Yun oh. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayong ginisang pakbet na malanding kalabasa na may sitaw at pork meat. Oh, mangan tayon, bisina kon.
Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Sarap ng kalabasa, oh. Yan ang tinatawag na malandi. Hindi ko na siya binalatan, kakabsat. Slice-slice ko na lang na ganyan. Patidtidan ti battit nga sabaw. Sakanto imekos-mekos. Naggimas ni George. Karabasa. Pau, nagkintal. Sitaw. Ano yun? Gimas ni George. Tamang-tama lang yung alat niya, yung asim niya. Kasi yung kamatis, nag-combine yung alat tsaka yung asim. Sarap. Tapos fresh pa yung gulay. Kaya di manamis-namis na. Yung mga nag-iisip ng ulam, kakabsat, to. Kayo di palengke, gumatang ti karabasa, sitaw, kamatis, tapos 1/4 na baboy. Solve na, gisa nyo lang. Bagoong. Cheers, kakabsat, oh, karabasa.
Lord, maraming maraming salamat ulit. At nabusog po ako. Napakasarap po itong binigay niyong blessings. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.